Hi, bye! Ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan na Marie. twenty-nine ang edad. Gusto lang nako i-share ang usa ka experience nga nakapabag-o sa akoang life. Atong February twenty twenty-four, karon lang tuiga, naay nahitabo sa akong life nga dili na nako makalimtan. Dugay na diay kong walay uyab. Three years kapin na nga single ko. Og choice nako nga dili sa ko magsulod sa usa ka relationship. Kay sige lang man kog kasakitan. Walay swerte sa love life. Sa mao tong go-focus lang sa ako sa akoang self og sa akoang career. Okay man pod ang akoang work. Ang akoang escape lang or kanang ginabuhat nako kung ako'y vacant na oras or wala ko'y trabaho kay Netflix lang, kay dramas, movies, or kung naay mga bagong abri na coffee shop or resto kay ginatry nako na nga kauban ang akoang mga friends. Og syempre, laglaag pud ta usahay basta kay makaya lang sa atoang budget. Naa man po'y mga nanguyab naay magparamdam. Pero walay bisan usa sa ilaha na makaingon ko na worth the risk na ba. Or basin wala lang nako gi-open akong heart ato na time. Sobrang nag-enjoy ko sa akoang single life nga era. Mabuhat nako tanang gusto nakong buhaton. Og ang pinakaimportante kay nalipay ko. Unya atong February twenty twenty-four, wala ko kabalo na dakong sayop diay akong mabuhat. Kay lagi YOLO man, kanang you only live once. L I S. Life is short. Dugay na nakong nahuna-hunaan na gusto ko mo try anang one night stand ba. Wala pa ko kasulay. Nya ato na time kay naka-decide lang ko na buhaton nako na. Sulayan nako. Gusto ko makabalon sa feeling anang kana bitawng bag-o lang nimo nakaila or wala gyud ka kaila. Unya naay mahitabo sa inyohang duha. Sa mao tong nakaplano na ang tanan. Ug buhaton gyud nako ako ang nahuna-hunaan na kabuang. Mintras wala pa tay uyab ani. Huna-huna nako kay right time na to para sulayan ang kanang one night stand lagi.
Pinasexy na dress akong suot ato. Pahumot dayog taman para nato mabingwit didto sa club ba. Unya, solo flight ra ko ato. Basta niingon ra ko ato sa self nako nga kung naa ko'y makita na friend nako didto, kay dili nako ipadayon ako ang plano ba. Buot pasabot na dili itugot sa panahon ang ako ang gusto. Dili mosugot ang panahon sa akoang kabuang. Tuesday night man pud to. Sa mao tong pag-abot nako didto na place, kay nakulbaan ko. Pero at the same time, kay na-excite ko. Kay feeling nako, kay usa ka adventure akong buhaton karong gabi. Sa mao tong nag-order na kog drinks nako. Naa ko silahang bar-bar didto. Nagtagay-tagay ra kog ako ara. Gapaabot lang ko kung naay mo duol ba. Ug after pila ka minutes, naa gyoy ni duol. Duha ka lalaki nga nakiistorya nako. Ginatry na ko nilag invite na mo join sila ha, pero narag mga bata pa man. Mao nang pass lang sa. Naa pa nay mga ni-approach, mga nakiistorya, small talk, small talk lang. Pero walay bisan isa sila na type nako. Walay naka walay nakapagilok sa akoang heart. Pero taud-taud ana kay naay usa ka guy. Na siya giistorya nga usa ka staff didto. Unya while gapaabot siya siyang tuyo didto, kay naa lang siya sa tapad nako. Naa gyud siya duol nako. Ug sa huna nako, kay pwede lagi ni siya. Mas taas sa akoa. Nindot ang iyahang porma sa lawas. Klaro kaayong go workout. Ug nindot ang panamit. Unya, humot pa jud kaayo. Then nakabantay siguro siya nga nagblink-blink akong eyes sa iyaha. Nagka-eye contact jud mi ana. Ug niingon din siya nga, "Excuse miss, kung ako si mong uyab kay dili tika biyaan na mag-inusara. Kay basin inigbalik nako kay wala na ka." Ning-smile ra ko ana kay para sa kuha kay five out of ten ra iyahang pick up line. Dili kaayo nindot. Pero may gani kay nabawi siyahang kagwapo. Kay nisamot siya kagwapo pag-smile niya sa kuha. Napay mga bukton nga perteng dagkoa. Gapila-ila din na siya nako. Ayan diay iyahang name. Giingnan pud nako na siya sa ngalan nako. Shake hands, shake hands dayon mi. Pila pod mi ka minutes sige istorya ana. Magbisan pa magnahuman na iyang tuyo didto, nagpabilin na siya didto. Ug hantod sa nagkagilok man hinuon na kung mistorya siya. Kay ipaduol man niyag ayo iyang baba sa dalunggan nako. Unya naa pay pahawid-hawid sa akong bukton og sa kuang abaga.
Giganahan na pud ko. Ug medyo na turn on ako kay sa akong hunahuna kay madayon na gyud ang akoang plano. Hangtod sa gi-invite na ko niya nga mo-join ko sila ha. Wala na ko nag-arte-arte pa. Ni-go ra pud ko. Unya naka-private room pa gyud sila. Mga more than ten man pud diay sila didto. Wala ra pud ko nahadlok kay naa may mga bae pud. Sa mao tong gipaila-ila nako niya didto nga new friend daw ko niya. Nalingaw ra pud ko ato. Gi-enjoy nako to nga moment pero control-control lang gihapon kay dili pwede na masobrahan kog tagay. Gusto nako nga mahinumduman tanang mahitabo karon. First time kaha ni sa akoang kabuang. Then after mga two hours ato, kay naka-decide na nga manguli. Daghan na pod nga hubog sila ha. Unya ako kay tipsy-tipsy lang. Ni-offer na din na si Ayan nga siya na'y mohatod pauli sa akoa. Ug nagbuto-buto nagsamot akong dughan ani kay nakulbaan ako. Madayon gyud diay akoang plano karon. Itugot gyud diay sa panahon. Ug mas nakulbaan ko pag-abot sa parking lot kay naa diay siya'y car. Siya pa'y gaabri sa door ug gapaabot pa na siya nga makalingkod ko. Kay gitabangan pa ko niyag pasuot sa seatbelt pero gikisan man hinuon ko niyag kalit. One time nga smack sa akong lips. Eye to eye contact pa mig pila ka seconds ana hangtod sa pinawild na pinaakay diretso. Basta kay nagpilit lang sad ko sa lingkuranan. Unya kusog kaayo ang akoang heartbeat. Grabe ka-intense sa mga halok. Unya iyahang kamot kay nag-explore na. Turn on na kaayo ko ani. Unya nikalit lang siya guhunong. Unya niingon siya nga let's go somewhere. Let's go somewhere daw. Unya ako kay wala na nakatingog ani. Namahala na ko kung aha ko dapit niya dalhon ba. Nag-drive na day na siya og pila lang ka minutes kay naabot na mi sa usa ka hotel. Basta kay pagsira pa lang sa door sa among room kay pinaakay dayon diretso. Kabalo kaayo mi sa mantoyo didto. Wala na pud ko nakulbaan. Nadala na ko sa akong gibati na kalami ato. Ug didto na ko naklaro na gwapo gyud diay siya.
Gahigda na ko ani sa bed na half naked na. Unya gatindog siya sa akoang atubangan na wala na'y gisuot. Dayon dax pa jud siya. Na-imagine na nako ang mga musunod na mahitabo. Naa pa siya giabrihan na mura siya gaabri kay hindi. Dapat safe safe gihapon. Kadugay na ba wala na ako kita og ani sa personal. Unya ang ako ah, kay andam na kaayo. Kay didto lang nako na-realize na gimingaw nako ang lawas og ing-ani. Ug didto kay gisugda na niya. Og hinay-hinay na nibalik ang familiar na kalami nga na-feel nako sa una. Sa akoang mga ex. Nakadugang lang sa kalami sa moment kay dili nako ni uyab. Wala jud ko kailaan ni niya. Nagpadayon lang mo ang gibuhat ana. Gi-feel lang kaayo nako ang moment. Maayo pud siya modala. <laughs> Gahigda lang ko. Siya ra ang bahala sa tanan. Hangtod sa ga-change change na pud mig posisyon ana. Hangtod sa naa na ko sa iyahang top. It's my time na para ipakita siya ang akoang abilidad. Bitaw. Pero dali raman ko gikapoy man. Nisakit akoang paa. Dugay na jud diay kong wala nakaing-ani. Nagrest lang ko kadyot sa top niya. Naghag lang pud na siya sa akoa. Ug mosugod na unta na siya lihok kay iyahang ipadayon pero nakasyagit jud kog agay. Kasakit ba? Pila pod ka seconds before nako na-realize nganong sakit man ni. Unya si Ayan kay gahilom na lang. Nakabalo na siguro siya ngano. Nablangko gyud na kadyot akong hunahuna kay unsaon man ni. Unsay dapat namong buhaton. Kay dili man na maibot ang iyaha sa akoa. Gina-attempt niya lihok or ibot pero dili jud kay sakit man. Masakitan ko. Sa hunahuna ato ba kay mao ba ni ang gitawag nila nga malak ba? Naglak jud ang amua. Ulawan na lang yun ani kung dili ni maibot karon. Nakahilak na lang jud ko ato kay wala ko kabalo unsaon. Manawag ba mig ambulansya ani? Gusto na lang ko mawala sa earth pero mas ulaw ko makit-an mi nila nga ing-ani ang amoang last posisyon diri sa kalibutan. Kaulaw sa dungog ani. Tagam ang one night stand ani.
Og nikalit lang nag-ingon si Ayan nga, i-google sa. Nitubag na lang pud ko na unsa may i-google na to ani. Tubag pud siya nga bisan unsa, i-search lang ang nalak during. Naglingi-lingi pa ko ana kung aha nabutang akong bag. May gani kay naara sa may table na duol sa bed. Pero gay hinay pa mig isbog pa duol sa akong bag kay dili na ako maabot. Sakita kaayo. Unsaon na lang kung maputol ning iyaha, unya mabilin nga gatusok sa kuha. Unya dalhon ko ospital. Promise, dili nako kaya ang kaulaw. Hinay-hinay lang gyud mi nga ing ato lang among posisyon hantod sa nakuha nako akong phone. Ug search dayon ko how to unlock the finish in my bajayjay during checks. Mao jud nako ang gi-search, ambot lag sakto ba. Ug didto nang gawas ang mga terms na wala kay ko kasabot. Taranta na kay ko ato. Dili ko katarong og basa. Gikuha na lang ni Ayan ang phone og siya ang gabasa-basa ato. Ingon din siya na i-relax daw nako ako ang lawas kay para daw mobalik og kaluag ako ah. Unsaon man ako pag-relax ani ba nga daghan nang gatuyok-tuyok sa akong hunahuna. Ingon si Ayan na moginhawa daw kog lalom. Inhale og exhale ko ato. Pero while ginabuhat nako na kay mas nakahilak man hinuon kog samot kay dili gihapon maibot. Ginatry gyud nako ako ang self og relax pero dili gyud nako kaya. Sige pa nag-ingon si Aya na maibot ra daw kuno jud kung mag-relax ko. Ginatry man nako pero gamahay na jud ko sa gibuhat nako. Perting mahaya nako. Tagam ko. Dayon, gihag na lang ko ni Ayan ana. Iyahang gihapyod-hapyod ako ang likod og niingon siya nga mag-pray ta. Mag-pray na lang ta. Tubag pud ko nga unsay mag-pray oy. Nag-joke pa ka ani sa sitwasyon nato. While naghilak lang ko ani. Nitubag ra pud na si Ayan na wala daw siya ga-joke. Naghilom na lang ko ana. Unya siya kay nagsugod nagpray. Our Father, Hail Mary, ug naa pa to siya laing ginaampo.
Og bisan pa man nga gahilak pa ko kay hinay-hinay nga ni kalma akoang kaugalingon. Effective jud diay ang prayers. Ra gidawat na nako ang resulta sa akoang kabuang. Tagam kaayo. Ang kaulaw nako ang ma-experience tungod ani. Di gyud nako kaya ba. Unsaon na lang. Pero nakalit lang nag-undang sa pag-pray si Ayan. Niundang siya kay niundang siya pray kay naibot na ang iyaha sa akoa. Basta ako ang naingon ato kay thanks God. Nihigda na din ko ana og padayon sa paghilak. Taod-taod ana kay niingon si Aya na ipadayon daw namo ang amoang gibuhat. Pero wala na jud ko. Bahala na siya. Mikatawa ra pod na siya og nanguli na dayon mi ana. Hilom lang mi sa car. Nihapit mi sa usa ka fast food nga restaurant kay para mag-take out kay gigutom siya. Dayon gihatod na ko niya sa akoang apartment. Well, naa ko sa kwarto nako nga nagkaon og fried chicken kay nagkatawa na lang ko bisag ako ra. Dili na jud ko muusab. Nahimuot ko sa akoang kaugalingon. Perting tagaman nako ato. May gani kay naibot pa jud. Gabasa-basa pa ko ana sa mga article about anang malak lagi. Rare jud daw kaayo og naa pay mga dili motuo kay lagi daw tungod sa kapanalagsaon ra nga mahitabo. Og kung if ever mahitabo kay dapat dili daw mataranta og mag-relax ra jud daw kay maibot ra jud daw kung mag-relax. Og sukad ato, kada Domingo na pod ko mosimba. Effective ang prayers jud. Giremind siguro ko ni Lord nga nganong wala na ko simba-simba. Nagpa-good girl na dayon ko ato. Og si Ayan kay wala na mi nagkitag balik. Og sukad ato kay wala pa ko'y laing laki na nakalabing-labing. Naa gihapoy kahadlok pero motuo jud ko nga ma-okay ra ang tanan basta apilan og prayers. Mao na nga lesson learned nako ato, dapat mag-pray permi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ladies and boys, mga audio loves, dungan tag-ingon, dapat mag-pray jud permi.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
<laughs> Unsaon na lang di maibot.
The night's young and it's just
<laughs> Unang ha, mag-pray sa before mag ana-ana.
as she puts her hand in mine.
<laughs> Ug kung naa moy mga gustong i-share nga mga experiences, story, sa life, sa love, bisan unsa, pwede ko niyo nga i-message, i-check lang palihog dira sa may description box below ang atoang mga contact details. O kung naa moy mga reactions, comments, ay i-comment lang palihog po dira. O kung pwede pod nga inyuhang i-share ni, ha? Para daghan ang makadungog ug para daghan ang mag-pray. <laughs> Og once again, og many times again, hantod sa sunod, ako si Bay Gamay moingon, daghang salamat kaayo ninyong tanan sa pagpaminaw from the bottom of my heart, liver, lungs, intestine small and big. Daghang salamat kaayo sa inyuhang pagpaminaw ug love kaayo tamong tanan. Mo hugs.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.